Ito pala ang ginawa na raw si Quiboloy. Kaya hindi daw nakakabuntis etong hayok sa laman na ito. Nung ginawa niya, nag-undergo daw siya ng vasectomy. Sa dami ba naman kasi ng kanyang inabuso. Mga kabataan to ah. Talaga mga virgin na mga kabataan. At lahat ng yan halos ay mga naging miyembro ng KOJC. Kaya kung ikaw dyan sa KOJC ay naniniwala pa rin na mabuti ang pastor mo or ang idolo mo na si Quiboloy, may mga saltik na po kayo dyan. Marami ang naglalabasan ngayon ng mga biktima. Marami rin po ang naglalabasan na kuno ay mga tagapagtanggol ni Quiboloy at hindi nga naniniwala sa kasamaan, sa pagiging demonyo na si Quiboloy. Ano nangyari sa inyo? Katulad ng sinasabi na asa-asawahan nga daw ni Quiboloy na ang totoo, sabi niya, mabuting tao daw alang si Quiboloy. Mabuti pala pag ganito, ano, kung ito na pala ang bagong definition ng kabutihan. Yung mapang-abuso ka, mapanglamang sa kapwa, at ito diba, karangyaan ang prioridad sa buhay. Hindi yung pagiging simple at pagiging matulungin, pagiging mabuti sa ating mga kababayan. Ito yan. Ayon kay Davao City Police Office Director, hindi umano nakakabuntis nga ng si Quiboloy dahil nga nag-undergo siya ng vasectomy. Sa nasabing or ang nasabing impormasyon ay revelasyon umano ng mga biktima nga ng si Quiboloy. Karamihan dyan ay mga kabataan, mga minor de edad, na ngayon naman po ay nasa pangangalaga na ng DSWD ang karamihan sa kanila. At syempre yung iba ay nakauwi na sa kanilang mga pamilya. Ulitin ko, lahat po yan ay mga miyembro, pawang mga miyembro ng KOJC. Ano yung madalas sabihin ni Quiboloy? Ito daw. Matapos daw kasing gahasain ni Quiboloy ang kanyang mga biktima, sinasabihan niya na pure at intact pa rin ang kanilang pagkababae dahil espiritu ng Diyos daw ang nakipagtalik sa kanila. Kabaliwan at its highest. Ayan, yan pala ang dahilan. Yan pala ang pinakarason. Sa isang press conference, ibinunyag ni Marantan na limang babaeng itinuro ni Quiboloy na umano'y gumahasa sa kanila. Sa lima, dalawa ang personal na nakausap ng opisyal habang ang tatlo naman ay sa video call. Dagdag pa nito, nasa 25 years old ang mga biktima at iba-iba ang kanilang lahi. Ito po ay malaking kahihiyan ng ating bansa rin dahil kung ibang lahi yan, katulad ng mga napabalita ng mga Ukrainian na ginahasa nga rin natin si Quiboloy, natural lamang na yan ay mababalita rin sa kanilang bansa at talagang kahihiyan ito ng bansa natin. Kaya kung ikaw ay naniniwala pa rin kay Quiboloy, isa po kayong malaking kahihiyan ng ating bansa. Good luck!